Kung bago ka lang sa aking channel, i-click na ang subscribe button at notification bell para updated po tayo lagi sa mga balitang gaya nito. Handa ba ang U S at U K makipagdigmaan sa Russia? Halina mga kagera, sa episode ngayon, ating bubusisiin ang nangyaring krisis at digmaan sa Ukraine at ano ang magiging epekto nito sa atin. Layunin ng aking video na ma-share lahat sa inyo ang iba't ibang kwento ng digmaan, nang sa ganun ay mamulat ang ating kaisipan sa nakaraan, sa kasalukuyan at sa hinaharap. Ang gera ay naging bahagi na ng ating kasaysayan. So ang topic natin ngayon mga kagera ay ang nangyayaring digmaan ngayon sa Russia at Ukraine. At ito na nga, sinalakay na ng Mother Russia ang Ukraine. Full-scale military invasion ang ginagawang operasyon ng Russia at kasalukuyang nakukubkob na nito ang ilang airbase at cities ng Ukraine. Ngunit alam nyo ba mga kagera sa history? Unang nabuo ang kapital ng Kiev ng Ukraine kaysa sa Moscow na capital ng Russia. At laging sinasabi ng Russia na little brother niya ang Ukraine. At katulad din sa isang pamilya, hindi malayo na pwedeng mabuli ang nakakabatang kapatid tulad ng ginagawa ng Russia ngayon. At sa usapang relasyon mga kagera, ang Ukraine ay may kagustuhang mapabilang sa NATO o North Atlantic Treaty Organization. So ano ba tong NATO na madalas nating naririnig sa mga balita? Ito lang naman ang mga pinagsama-samang mga bansa na kasalukuyang kinabibilangan ng Amerika, Canada, France, Germany, U K at iba pa. Ang layunin ng organisasyong ito ay mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lahat ng region na kasapi nito. At kung meron mang bansang nais gumera at sumakop dito, ay lahat ng kasapi na bansa ay kailangang tumulong ng military aid para maiwasan ang conflict o kaguluhan. Pero hindi nyo ba alam mga kagera na gustong gusto ng Ukraine na mag-join sa NATO at naghahanda na ito na formally mag-apply sa two thousand twenty-four at gusto rin itong mapabilang sa E U sa two thousand thirty.
Pero base sa lumabas na balita, mukhang hindi na rin ata itutuloy ng Ukraine ang pagsanib sa NATO. Mukhang nare-realize nila na hindi sila tutulungan ng NATO sa mga ganitong sitwasyon at tuluyan lang mawawasak ang kanilang mga city. At ngayon nga mga kagera, sa nangyayaring digmaan at posible na magkaroon ng malawakang kaguluhan, ano nga ba ang ginagawa ng U S at mga makapangyarihang bansa para masolusyonan ang krisis na ito? Sanction sa Russia. Marahil iisipin nyo mga kagera, bakit sanction lang e threat na sa security yun? Kung ating babalikan mga kagera, hindi pa formal na kabilang ang Ukraine sa NATO. So sa madaling salita, hindi pa automatic pwede magpadala ang NATO ng mga tropa nila sa lupa ng Ukraine upang tumulong sa depensa sa pagsakop ng Russia. Ang tanging magagawa lang nila ay gumawa ng mabigat na sanction sa Russia, tulad ng pag-freeze ng mga assets na pwedeng makaapekto ng todo sa ekonomiya nito. Pero mga kagera, base sa aking pananaliksik, pinaghandaan ng Russia ang paglusob nito at kasama na dyan na maaari silang isanksyon na matindi ng mga bansang kumakampi sa Ukraine. At isa na nga dyan ang Amerika. Alam naman natin at nasabi ko na sa ibang vlog na ang Russia din ay isa sa mga malaking supplier ng oil sa E U. So sa ginagawang sanksyon ng U K sa Russia, malamang na mas lalong maapektuhan hindi lang ang ekonomiya ng Russia, kundi rin ang Europa mga kagera. Dahil sa Russia, kumukuha ng krudo, gaas ang U K. Balik tanaw tayo mga kagera. Huwag nating maliitin ang mga sanctions na yan. Dahil dyan nag-umpisa para mapilitan ang bansang Japan na makidigma sa U S. Dahil kinat ng Amerika ang import ng oil at ibang resources sa Japan. Kaya napilitan ang Japan na makidigma noon na naging hudyat ng World War Two. Ang kinalabasan, pati tayong dito sa Pilipinas at mga kalapit na bansa ay naapektuhan. So, sa mga ginagawang sanctions ng mga bansa laban sa Russia, hindi malabong maisip din ito ang makidigma sa mga nanggigipit sa kanya. Kahit na mga kagera malawak ang oil reserve nito, marami din namang mga resources ang kailangan para masustain ang military equipment, technology at ekonomiya nito. Base sa nangyayari ngayon, puro sanctions lang ginagawa ng Amerika at U K. Wala pa silang military involvement kahit na nagpadala na sila ng mga sangkatutak na gamit pang depensa. So mga kagera, ibig bang sabihin nito ay medyo nabahag ang buntot ni Uncle Sam sa patutsada ng Russia na kung sino man ang sasali sa laban ay sasapitin niya ang di niya pa nasasapit sa kanyang kasaysayan?
Mukha yatang nagbabanta ng nuclear war si Putin at sa palagay ko, hindi pa handa sa ganitong labanan at wasakan ang Amerika. Pero mga kagera, kung ating ikukumpara ang lakas ng militar ng NATO versus Russia, mukhang mas lamang ang NATO hindi lamang sa makabagong teknolohiya, kundi pati na rin sa mga experiences nito sa mga digmaan at pagkubkob ng mga bansa. Halimbawa na nga dyan ang nangyari sa Iraq at Afghanistan. Pero ang tanong dun, handa ba ang Amerika at Europe sa nuclear war? Mga kagera, sa armas militar ay malamang handa ang NATO makipagsabayan sa Russia. Ngunit, mas iniisip nila na kung mangyayari man ang digmaang ito, ito na rin siguro malamang ang katapusan ng kanilang paghahari dahil buong mundo ay maaapektuhan nito. Kaya kung titingnan nyo, hindi nagpapadala ng pwersa o tropa dahil na rin sa threat ni Putin na kung sino man ang makialam ay malamang nuclear war na talaga ang mangyayari. Mga kagera, kung mangyayari man ang digmaang ganito sa mga susunod na linggo, buwan o taon, iisa lang ang magiging kahahantungan nito. Tayo din lahat ang maaapektuhan. Dama na sa ngayon ang pagtaas ng krudo dito sa Pilipinas. Kasunod na dyan ang mga bilihin. Kalakip dyan ang pagsira sa kalikasan at kakapusan sa pagkain. Marami ang magugutom at pwedeng magkaroon ng kaguluhan sa iba't ibang panig ng mundo. Pagdasal natin na sana ay magkaroon ng kaayusan at muling buksan ang diplomacy sa isa't isa. At huwag naman sana dumating ang panahon na makikisawsaw ang China at kuwain naman ang Taiwan na ating bubusisiin sa mga susunod na vlog. Pag nangyari ito, malamang hati ang puwersa ng U S na i-defend ang Taiwan. Hanggang sa susunod mga kagera, maraming salamat po sa pagsuporta. Subscribe na! Magkomento po sa inyong nais ibahagi. Salamat po. War out!